Kasi talagang matagal nang sinubaybayan ko yung Akhmadaliev eh. Akhmadaliev eh. So napakahaba yung training natin ngayon. Nasa 8 months tayo ngayon eh.
Wow. Trainer of the year na to si Ayan.
<laughs>
Magprotesta ako hindi ito ang trainer of the year.
Nako eh. What you doing here, man? <laughs>
Mas maganda ang laban pag Naoya Inoue.
Bakit?
Kasi maliit siya at saka parang ano sa style ni Marlon, talagang napakagandang, madaling pag-aralan.
Akma sa style. Oh. Ito ang pinaka-hottest sa trainer ngayon, mga kaibigan.
Ay, salamat.
Low-key lang, pero man, unified champion. Sir, ready na ba kayo sa mas malalaki na laban na paparating for Marlon Tapales?
Siyempre, talagang excited na rin kami sa mga parating niyang laban dahil yung mga boksingero yun, talagang pangarap nila na marating tong laban na to.
And sir, ang daming na-impress dun sa, lalo na yung early rounds, no, ni Champ Tapales na he is outboxing, ano, itong si Akhmadaliev. Yun ba yung, sabi ng mga commentator nga, hindi ine-expect nila na ganun pala yung laro ni Marlon Tapales. Plinano nyo ba yun na ganun yung laruan niya ng first half?
Yeah, talagang pinag-aaralan talaga namin ng husto yun dahil kasi talagang matagal nang sinubaybayan ko yung Akhmadaliev eh. So napakahaba yung training natin ngayon, nasa 8 months tayo ngayon eh.
Wow.
Talagang paulit-ulit na natin, yeah.
Oo, di ba? Na-extend, na-postpone pa.
Paulit-ulit na natin ginawa to. So saka ibang klase naman yung Marlon Tapales, talagang magaling naman yun.
Yes.
Talagang kunting
And congratulations din sa'yo kasi you just put yourself sa mapa and siguro asahan natin mga 2023 Trainer of the Year na to si ayan.
<laughs>
Siyempre kung may Promoter of the Year.
Hindi, bahala na.
Oh, ito.
Hindi ako magprotesta ako hindi ito ang trainer of the year.
Nako eh, imposible yan kasi world champion matik yan.
Person of the year, trainer of the year.
Ito sir, tatanungin kita. Saan sa tingin mong, sino sa tingin mong mas akma kay Marlon? Will it be Naoya Inoue or Stephen Fulton?
I think mas maganda ang laban pag Naoya Inoue tayo eh.
Bakit, sir? Bakit?
Kasi maliit siya at saka parang ano sa style ni Marlon, talagang napakagandang, madaling pag-aralan.
Akma sa style. Oh.
Medyo
Yes. Compared, sir dun sa Fulton na medyo maiwas, matakbo, no?
yeah.
Mas oh. Ayun. So again, congratulations, Coach Ernel Fontanilla.
Salamat, SB. Galing. Ito, pinakamalakas. Galing.
Oh, hindi ah.
<laughs>
<laughs> Oy, teka lang, may pamilyar na mukha. Oy! Woo! What you doing here, man? <laughs> Man, ito sa US ko lang nakikita to pero I'm very happy nandito siya ngayon.
Yeah, dude.
Ilang taon kang hindi umuwi?
Only champ.
How many years?
Oh, 12 years.
Oh, damn!
This is my third time in the Philippines since 93.
Wow! Ay, alam mo ito si Sir Men. Lagi ko lang to sa US nakikita. Nag-a-assist ng mga Filipino fighters.
Yes.
Ah, grabe.
Ngayon, dalawa, dalawa, boy. Dalawang belt, boy.
Saludo din ako dito. Grabe. Saludo ako dito.
Dalawang belt. Kaya,
Yes. Yes, sir.
Silver Voice. Subscribe nyo.
Happy to see you here in Manila.
Number one. Yeah. Happy, man.
Happy to see you. Yeah.
Grabe, full team ang Sanman ngayon. Grabe. Teka lang. Bro, teka.
Kay Sir Manny.
Magkasama lang kami nito kahapon ni attorney. Ah.
Team No Sleep.
No, mga walang tulog.
For the love of boxing, bro.
Yes.
Let's go, let's go. Woo!